Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Aba, <laughs> mega love shoutout. Pinagbabantaan tayo ng isang Enrile. Isang matandang hindi pa mamamatay-matay. <laughs> Nakamukhang ano, yung bang tuyot na saging na matagal ng tawag dito, <laughs> natumba at na El Nino. <laughs> Na hanggang ngayon ay nais pa rin niyang makinabang sa kaban ng taong bayan. <laughs> Dahil sa panawagan ng mga kapwa ko OFWs around the world, lalo na dyan sa the Netherlands, no, dyan banda sa Europe, na nagtipon-tipon sa iba't ibang bahagi ng lugar, ay tawag dito, nananawagan sila ng Marcos resign. At kasabay noon, ang panawagan din ng zero remittance for one week. So, nabahala din, no? Nagbabala ang Malacanang na wag daw <laughs> mag-isip daw muna at wag daw padalos-dalos, no? Sabi ni <laughs> Bubugadang Claire Castro. So ayon kay Palace Press Secretary Claire Bobo Gadang Castro, sa mga OFW, eh, manatili daw na mahinahon or kalmado at alalahanin ang kanilang pamilya sa Pilipinas. Wow! <laughs> Huwag mong alalahanin ang mga pamilya namin, Claire Castro, sa Pilipinas kung hindi kami makapagpadala ng remittance in one week. Hindi po sila mamamatay sa gutom. <laughs> Pamilya talaga namin ang alalahanin namin o kayo. Yung mga kawatan ngayon sa gobyerno, lalo na yung amo mo <laughs> na dinidipinsahan mo ngayon na dati ay binibira mo din naman eh. Binubuljak mo din si Marcos Jr. noon. Pero nung na-offeran ka ng malaking halaga at nagiging press secretary or ginawang press secretary, aba, nag-iba ang timpla <laughs> ng iyong pananalita. Dati, eh, attack dog ka rin sa Marcos, eh ngayon ginawa kang attack dog sa Duterte at defend dog naman sa mga kababuyan ni BBM. <laughs> Gagamitin mo pa ang aming pamilya. Diyos ko po, hindi sila mamamatay sa gutom, hindi sila malilipasan kung one week walang padala.
Tayo pa niya dito kaugnay ng inilulunsad na Zero Remittance Week. Eh, isang buwan na yun, itutudo na. <laughs> Total, nagbanta naman si Enrile, yung putang inang matandang hinayupak, bilang pagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Duterte. Kung hindi sila mag-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa pamilya nila, hindi lang po gobyerno ang maaapektuhan, pati ang kanilang mga pamilya, saad ni Castro. <laughs> Wow. May concern kayo ngayon sa pamilya naming OFW, mga OFW. Pero wala kayong mga konsensya. Yung pinaghirapan naming mga OFW, ininanakaw din naman ninyo, mga nakaupo ngayon sa gobyerno. <laughs> At ito ang masaklap. Nagbanta si Juan Ponce Enrile. Sana ba yung pagbabanta ng putang inang Enrile na to? Ayan o. Oh. Sabi ni Juan Ponce Enrile, "This is a humble, unsolicited reminder to our social and political leaders whoever advised Filipino OFWs to suspend the remittance of their earnings abroad to the country should think many, many times." Hoy! Putang ina mong Enrile ka, hindi kami kagaya ni Bongbong Marcos na walang utak, walang isip, bobo, dugyot, na kailangan mo pang advice. Kaya nga nagkandalitsi ngayon ang gobyerno ni Bongbong Marcos dahil ikaw ang isa sa mga advisor eh. Traidor ka mula noon pa hanggang ngayon <laughs> sa taong bayan. At pagbibintangan mo pa kung sino yung mga nag advise sa mga OFWs na huwag magpadala. Hoy, may sarili kaming pag-iisip. Iho di puta kang matandang hinayupak kang mamatay ka na sana. Tingin mo sa amin, kagaya ni Bongbong Marcos, bobo, tanga, hindi kami ganon. So sabi pa niya dito, as I said before, for every actions, there is always a possible counter action. So <laughs> may babala. If such an advice is followed by some OFWs, what will happen? Could Congress, for instance, retaliates and canceled or also suspend the tax privileges of the OFWs that follow the advice? So, ito yung sinabi niya dito. Wow.
Ang kapal ng pagmumukha mo, Enrile, na kami na nga ng mga OFWs ang may pinakamalaking contribution sa Pilipinas, sa gobyerno ng Pilipinas, na lalo na ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos, na walang investors na pumapasok. Yung mga investors dyan sa Pilipinas, nagsilayasan dahil hindi nila gusto or nagustuhan ang pamamalakad ng bangag admin na isa ka dyan sa mga advisor ni Bongbong Marcos. Kaya nagkandalitsi-litsi ngayon ang Pilipinas dahil kahit ikaw natuyot na ang utak, ayan, nakikinais mo pa rin makinabang sa pira ng taxpayers, lalo na sa pira ng OFWs. At ngayon, pagbabantaan mo pa kami, how dare you, Enrile? Mamatay ka na sana, oy! Yung ipinagyayabang mo na ano tawag dito? Yung mga privilege tax ng OFW. Tapos ito pa sabi niya dito, tax-free daw on their earnings abroad. Abay, dapat lang. Dahil walang magandang programa ang Marcos administration sa aming mga OFWs ngayon. Bukod tangi si dating Pangulong Duterte lang ang nagbigay sa amin ng halaga. Si Bongbong Marcos wala. Ang nais lang niya, kolektahin, kolektahin ang aming mga contribution every year sa gobyerno at nanakawin. At isa ka dyan sa nakikinabang, lumalamon ka mula sa aming pira, sa mga taxpayers. Shame on you, matanda ka na oy. Mag-retire ka na. Pumunta, lumangoy ka doon sa dagat or sa ilog. Ilunod mo ang sarili mo doon, hinayupak ka. Pagbabantaan mo pa kami. Hoy, Enrile! Yung pinambayad namin sa passport namin, kumuha kami, hindi yun libre ha. Mula sa gobyerno, hindi din libre yung bayad namin sa aming mga pamasahe papunta't parito para mag-apply. Yung medical namin, yung NBI namin, at kung ano-ano pa, hindi yun libre ng gobyerno. Yung pamasahe namin, yung pagkain namin, gutom namin ang inaabot namin habang nag-a-apply kami para makapunta dito sa ibang bansa dahil walang magandang maibigay na trabaho ang gobyerno ng Pilipinas dahil kurap lalo na ngayon. Tapos ngayon, babanta-bantaan mo pa kaming hinayupak ka. Mamatay ka sana, hayop ka.
Tapos sabi pa niya dito, yung travel taxes daw, libre. They do not pay airport fees. Yung 550 pesos. Yun yung isumbat mo sa amin, samantalang kami taon-taon kaming nagbibigay sa Pilipinas, sa gobyerno ng pera. Nasaan ang aming contribution? Bakit walang maganda na mga programa para sa amin ang Marcos administration? Wala kaming narinig ni isa man lang na programa na napakinabangan ng mga OFWs, lalo na sa aming mga pamilyang naiwan sa Pilipinas. Saan napunta ang aming contribution na billions of dollars a year? Ito yung isumbat mo sa amin, Enrile. Mahiya-hiya ka sa balat mo at pagmumukha mo, oy. Sabi pa niya dito, in addition, they have to have passports to be able to work as OFWs. Oo, pero bayad namin yun. Kumuha kami ng passport bago kami magkaroon yan. Nagkanda hirap-hirap pa kami magkuha ng mga requirements para magkaroon kami ng passport at pera namin sarili, Enrile, ang ginagastos namin dyan. Kung ayaw mo pala kami, kung isumbat mo pati itong diputang passport na to, then magbigay kayo ng magandang trabaho para sa amin na mga OFWs, uuwi kami sa Pilipinas at doon kami magtrabaho. Yun lang yun. Isumbat pa ng putang inang to yung passport na dati 5 years na ginawa ni Duterte 10 years. Privilege ng gobyerno, oo. Pero privilege yun ni Duterte sa amin na OFWs, hindi kay Marcos Jr. La! Tapos sabi pa niya dito, Congress granted this privilege to them by the laws enacted by it. Oo, sa utos ni Duterte na magiging 10 years at kayo lang ang may karapatang mag-passport. Wow! Kayo na sinasahuran ng taong bayan, ng mga OFWs. Kayo lang may karapatan, kami hindi. Kami wala. Wow, ah. I earnestly suggested to our OFWs to study carefully that advice to them before they get burn it. Wow. Pagbabantaan mo pa kami ngayon. Iho di puta kang matanda ka.
Ang kapal ng pagmumukha mo. Kami na nga, OFWs, mga pobreng taxpayer sa Pilipinas, ang nagpapalamon sa inyo dyan sa gobyerno, kasali ka Enrile. Bawat pagkain na nilalamon mo araw-araw na sinasahod mo sa gobyerno, pinaghirapan namin iyon dito sa ibang bansa at ng mga pobre sa Pilipinas na binababoy at ginagago ni Bongbong Marcos ngayon. Buwisit kang animal ka. Tatakot-takutin mo pa kami. Ang kapal ng pagmumukha mo. Lumalamon ka lang mula sa aming pera. Manahimik ka at mamatay na.